Ayan.
Lagi namin eh.
Three times a day. One week.
Kung paano ko, retainer dito ah, sa baba.
Ito, five times na lang sa inyong aesthetic.
Para kung ooperahan na.
five hundred pesos. Pero hanggang sa July. Hanggang hindi na. Kasi hindi pa naman.
Alagang ngipin.
Bali, pag binili mo, twenty-five pesos isa.
Magkakulay tayo mo. Okay.
Magano ako video.
Pag nilagay ko po ito, iangat niyo po yung dila niyo. Sige po, paangat po. Yan, pag ganyan po mamaya. Hmm.
Practice lang ba yun? Susukat lang ba? <laughs> Sukat ako na. Ayan na guys, yung sinukatan ako sa retainer ko. Kasi nga yung ngipin ko, may bungi isa. So ano, parang nag, ano siya, lalabas. Kaya pinaagapan ko. Yung ligating, one hundred thousand. So yan na lang. Kasi yung retainer pala, mag-stop lang yung move ng ngipin mo. Pero pinalagyan ko na rin siya ng ano, makapal yan guys. Sabi ko, ba't dati mura lang yung ano ko, retainer, one fifty. Yung pang nag-uso dati. Pambahay-bahay lang. Man-, may manipis pala yung two thousand. So, dyan na lang ako sa makapal. Yan. Ganyan pala paggawa niyan guys. Oh. Para lang siyang clay. Oh. Ayan. So, babalikan ko sa ano, sa <clears throat> sa sixteen. Ayan. Tama-tama. Yan, wala na adjustan. Permanent na siya. Pero, wala na adjustan kasi